Magandang gabi, mga kaibigan. May kwento akong hindi basta-basta. Sabi nila, kapag dumaan ka sa tulay na ito, huwag na huwag kang tatawid ng hindi bumubusina. Dahil kapag hindi mo ginawa, baka may sumabay sa'yo. Ayon sa kwento, ito ay isang tulay sa baryo ng Tayabas sa Quezon, ang kinakakatakutan ng mga motorista. Ang kanilang busina nagiging sandata para sila ay maligtas sa tiyak daw na kapahamakan. Siyang dami na rin ng kaso ng namamatay at naaksidente noon, dulot ng kaluluwang ligaw nilang pinaniwalaan, kung saan sinasabing nagpaparamdam at lumilitaw umano ang isang white lady sa tulay tuwing gabi. Ang sabi nila, kaya daw ito laging nagpaparamdam at nagpapakita sa mga motorista bawat may dumadaan dahil may inaantay daw ito. Ang tulay na ito ay napapaligiran ng makapal na fog at mahihinang ilaw, at kahit sino man ang dumaraan, hindi na sila katulad ng dati. Isang gabi, pauwi si Miguel galing sa trabaho. Pinayuhan siya ng isang lolo. Pag-uwi mo, bago ka tumawid ng tulay ay bumusina ka muna. Paalala ng lolo. Tahimik ang daan at tanging ilaw ng motor niya ang liwanag sa dilim. Habang papalapit siya sa tulay, nakalimutan niyang bumusina. Biglang bumigat ang hangin. Ngunit dahil sa pagod, hininin, hindi na niya pinansin ang lamig na dumampi sa kanyang balat. Wala siyang pakialam sa mga paalala ng matatanda. Hindi siya bumusina at tuloy-tuloy siyang tumawid sa tulay. Ngunit sa kalagitnaan ng tulay, bigla siyang may narinig na boses ng babae. Napalingon si Miguel at doon niya nakita isang babaeng nakaputi, mahaba ang buhok at walang mukha habang nakaangkas sa motor niya. Mabilis niyang pinihit ang manibela, ngunit huli na. Nawala siya sa balance at nawala ng malay sa gitna ng tulay. Mabuti na lang, may isa pang motorista na dumaan at bumusina at doon nakita si Miguel, nakahandusay, walang malay. Agad siyang nang iligtas at dinala sa ligtas na lugar. Simula noon, hindi na muling nakalimot si Miguel na bumusina bago tumawid sa tulay. Ngunit higit pa roon, tuwing gabi ng Biyernes, bumabalik siya sa lugar na iyon. Nagsisindi siya ng kandila at taimtim na nagdarasal para sa kaluluwang ligaw na minsang nagpakita sa kanya. Naniniwala siya na ang pagpapakita ng White Lady ay hindi upang manakot, kundi isang sulyap ng kaluluwang humihingi ng dasal, isang paalala na may mga espiritong hindi pa rin matahimik.
Mula noon, naging babala ito sa mga motorista na sa bawat pagtawid sa tulay, huwag kalimutang bumusina at manalangin. Ayon sa mga matatanda sa baryo ng Tayabas, Quezon, ito ay tunay na pangyayari. Isang kwentong nagpapaalala na hindi lahat ng takot ay dapat iwasan. Minsan ito'y paalala mula sa kabilang mundo. Ayon sa mga taga-baryo sa Tayabas, Quezon, may tulay talaga na kilala sa kakaibang pangyayari tuwing gabi. Sabi nila, bawat motorista na dadaan doon, kailangang bumusina muna bago tumawid bilang paggalang sa kaluluwang nananahan sa tulay. Marami na raw ang nakaranas ng kababalaghan dito at ito ay ayon sa totoong nangyari noong dekada walumpu. Nang may isang motorista ang nawalan ng malay matapos hindi bumusina habang tumatawid sa tulay. Simula noon, naging babala ito sa lahat. Bumusina bago tumawid para makauwi ng ligtas. Kung dumaan ka rin sa tulay na ito o nakakita ng kakaibang nilalang, i-comment sa ibaba ang iyong karanasan. Baka ikaw na ang susunod naming isalaysay. At laging tandaan, sa tuwing dadaan ka sa tulay, bumusina muna at mag-ingat. Malay mo, may nakikinig sa'yo sa dilim. Huwag kalimutang i-like at i-share ang kwento kung natakot ka. At isubscribe para sa mas marami pang totoong horror story sa Pilipinas. At kung hindi ka natakot, well, baka kailangan mo lang mag-practice ng busina skills mo bago dadaan sa tulay.